Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Magandang araw, Pilipinas! Nasaang parte man kayo ng bansa, sisiguraduhin namin aabot sa inyo ang mga balitang mas maganda pa sa Good News. Bawal muna ang nega dahil hatid namin ang mga kwentong kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at kaalaman. Live sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website, ito po si ANGELICA COSME at ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating unang good news ngayong araw, patuloy ang inisyatiba ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagpapalakas at pagpapalawak ng healthcare center sa Pilipinas. At kabilang nga sa mga hakbangin ng pamahalaan ay ang bagong Urgent Care and Ambulatory Service o BUCAS Centers na layong maghatid ng mabilis, maayos at libreng serbisyong medikal sa lahat ng mga Pilipino. Ang kabuuan ng balita ihahatid sa atin ni Rose Babiera.
Muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang pangako na maghatid ng mabilis, maayos at libreng serbisyong medikal sa lahat ng Pilipino sa pamamagitan ng bagong Urgent Care and Ambulatory Service o BUCAS Centers. Sa kanyang talumpati sa isinagawang Alyansa para sa Bagong Pilipinas Rally, inihayag ng Pangulo ang paglalaan ng pamahalaan ng karagdagang pondo para palawakin pa ang bilang ng mga BUCAS Centers sa buong bansa. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, mahalaga ang papel ng mga BUCAS Center sa pagpapalawak ng serbisyong pangkalusugan, lalo na sa mga lugar na kulang sa ospital at mga medical facility. Nag-aalok ang mga BUCAS Center ng mga serbisyo tulad ng konsultasyon, laboratory at diagnostic testing, dental care at reproductive health services. Noong Marso, umabot na sa 51 ang itinatayong BUCAS Center sa iba't ibang panig ng bansa. Layunin nito na mailapit ang serbisyong medikal sa mga komunidad, lalo na sa mga liblib na lugar, at madecongest ang mga ospital. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang balita naman para sa mga aspiring Filipino filmmaker. Dahil tumatanggap na ng mga entry para sa full-length category ang Independent Film Festival sa Pilipinas na Cinemalaya para sa edisyon nito sa susunod na taon. Ang mga requirement at dapat malaman sa pagpapasa ng mga entry, ihahatid sa atin ni Willie Borja.
Binuksan na ng Cinemalaya Independent Film Festival ang pagtanggap ng mga entry para sa full-length category ng 2026 edition nito. Ang deadline ng pagsumite ay sa o bago mag alas 6 ng gabi ng June 6. Ang mga interesadong filmmaker ay maaaring magpasa online sa pamamagitan ng link na nasa inyong screen. Kailangan isumite ang mga sumusunod na requirements: Concept paper na walang pangalan ng may akda, dalawang page na synopsis o storyline, resume at dalawang recent photo ng filmmaker, at sample ng naunang gawang pelikula. Hindi tatanggapin ang buong script at maaaring magpasa ng hanggang tatlong entry per filmmaker, ngunit isa lamang ang maaaring mapili bilang finalist. Hindi kasali ang mga proyekto na nasa produksyon o post-production bago ang July 2025, maliban na lang sa mga documentary. Maaaring isali ang mga proyekto na konektado sa TV o streaming platforms basta't hindi ito commissioned work. Sa July 11, iaanunsyo ang 30 na mapipiling entry na lalahok sa isang pitching session sa July 26. Pipiliin dito ang 20 projects na sasailalim sa Cinemalaya Film Lab, isang mentorship program mula Agosto hanggang Nobyembre 2025 na sasaklaw sa lahat ng aspeto ng filmmaking. Pagkatapos ng Film Lab, 10 finalist ang tatakbo sa main competition ng Cinemalaya 2026 na gaganapin mula August 7 hanggang 16. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
The Better News naman para sa mga K-12 o SHS graduates. Inaprubahan na kasi ng Philippine Civil Service Commission o CSC ang bagong polisiya na magbubukas ng oportunidad para sa mga K-12 graduates na makapagtrabaho sa gobyerno. Ang iba pang detalye sa report ni ROVHIC Manuel.
Maaari nang makapasok at makapagtrabaho sa gobyerno ang mga senior high school graduates. Yan ay matapos na rebisahin ng Civil Service Commission o CSC ang qualification standards para sa first level government positions. Dahil dito, formal nang papayagan ang mga nagtapos sa K-12 Basic Education Program na maging kwalipikado dito. Sa ilalim ng CSC Resolution No. 2500229, kinikilala ng komisyon ang mga nagtapos sa junior high school at senior high school para sa mga first level na posisyon sa pamahalaan. Ang naturang first level positions ay karaniwang tumutukoy sa mga gawaing clerical, technical custodial o sub-professional, kabilang na ang supervisory at non-supervisory roles. Samantala, hindi naman sakop ng bagong polisiya ang mga posisyong nangangailangan ng college degree o propesyon na may lisensya mula sa Professional Regulatory Board. Ayon pa sa CSC, bagamat pinalawak nito ang oportunidad ng mga kabataang Pinoy sa serbisyo publiko, ay kailangan pa rin natugunan ng mga aplikante ang iba pang kwalifikasyon at requirements tulad na lamang ng karanasan kaugnay sa trabaho, trainings at civil service eligibility. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pag-usapan naman natin ang mga sikat na fiesta sa Pilipinas. Hindi lang kasi ito bibida sa mga makukulay na parada sa kalsada, kundi makikita na rin ito sa mga bagong stamp na inilunsad ng Philippine Postal Corporation. Silipin natin kung ano ba ang mga disenyo ng selyo ng Kadayawan, Panagbenga, Singkaban at Sinulog sa report ni Arnold Herrera.
Formal nang inilunsad ng Philippine Postal Corporation o PhilPost ang mga makukulay na festival stamp tampok ang apat sa pinakatanyag na mga fiesta sa bansa, ang Kadayawan, Panagbenga, Singkaban at Sinulog. Ayon kay Postmaster General Luis D. Carlos, layunin ng mga selyong ito na ipagdiwang hindi lamang sa pamamagitan ng parada at palabas ang mga naturang cultural event, kundi sa isang natatanging paraan, ang pagbibida ng mga ito sa mga selyong magpapalaganap ng kanilang kasaysayan sa buong bansa at sa buong mundo. Inilarawan ng PhilPost ang mga selyong ito bilang pagpupugay sa mayaman na tradisyon, sining at pagkakaisa ng mga komunidad sa likod ng bawat festival. Ang Singkaban Festival ng Bulacan ay pagpupugay sa sining sa pamamagitan ng makukulay na bamboo art at cultural designs. Ang Panagbenga ng Baguio ay tinaguriang Flower Festival na tampok ang likha at kagandahan ng bulaklak at kultura ng Cordillera, habang ang Kadayawan ng Davao ay isang pagdiriwang ng pasasalamat sa masaganang ani at pamana ng 11 katutubong tribo. Ang Sinulog Festival naman ng Cebu ay pagsasanib ng pananampalataya at kultura sa pamamagitan ng sayaw para kay Santo Niño. Nakagawa ang PhilPost ng 10,000 copies ng mga selyong ito na may block of 4 format na mabibili sa halagang 16 pesos bawat isa. Ang mga disenyo ay gawa ni graphic artist Jose Antonio Jaime. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naging laman ng mga balita kamakailan ang pagiging kabilang ng dalawang beaches sa Pilipinas na Entalula Beach, El Nido, Palawan at Bonbon Beach sa Romblon. At para sa Palasyo ng Malacanang, maituturing nila ito bilang mahalagang kasangkapan at malaking tulong sa pagpapalakas ng turismo ng bansa. Ang naging reaksyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa good news na yan, panoorin sa report ni Willie Borja.
Masaya si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at muling tiniyak ang suporta sa sustainable tourism at sa mga komunidad na magpapanatili ng pambansang pamana, matapos mapasama ang dalawa pang beach sa Pilipinas sa prestihiyosong World 50 Best Beaches ngayong taon. Kabilang sa mga napiling beach ay ang Entalula Beach sa El Nido, Palawan na nasa ikalawang pwesto at ang Bonbon Beach sa Romblon Island na nasa ika-38.
Noong nakaraang taon, ika-4 na pwesto ang Entalula habang ika-48 naman ang Bonbon. Ayon kay Presidential Communication Undersecretary Claire Castro, ang pagpasok ng dalawang beach sa listahan ay patunay ng kagandahan ng Pilipinas at katibayan ng patuloy na pag-asenso ng bansa sa global stage bilang top beach destination. Inilarawan ng Entalula Beach bilang may pinakaputing buhangin at malalaking limestone cliffs, isang overlooked slice of heaven sa Palawan. Habang ang Bonbon Beach naman ay kilala sa kapansin-pansing sandbar na nagdudugtong sa Bangog Island at inilarawan bilang laid-back paradise. Ang pagkilala sa mga ito ay nagmula sa halos 1,000 travel professionals at influencers mula sa iba't ibang panig ng mundo at itinuturing na isang tagumpay para sa National Tourism Development Plan 2023-2028 ng Marcos Administration. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
More than a chalk and lesson plan. Ito ang pinatunayan ng teacher na si Sir Jeric Maribao sa Misamis Occidental. Dahil daw ang pagiging guro ay hindi na lamang umiikot sa pagtuturo, kundi pati na rin sa pagiging pangalawang magulang ng mga mag-aaral. Naglunsad kasi ito ng isang adbokasiya na magpakain ng mga mag-aaral mula grade 1 to grade 6, hindi lamang para busugin sila, kundi para mas lalong pag-igihan pa ang kanilang pag-aaral. Ang buhay ni Sir Jeric Maribao at ng mga estudyante ng Bag-og Ano ng Diut Elementary School, tutukan sa report ni Dustin Bayog.
Mula sa isang ideya na pagtulong hanggang sa maging adbokasiya na at isang misyon. Nagsilbing inspirasyon para sa marami ang buhay ng mountain teacher sa Misamis Occidental na si Sir Jeric Maribao na bukod sa pagiging guro ay tumayo na rin pangalawang magulang para sa mga mag-aaral ng Bagong Ano ng Diut Elementary School. Sa eskwelahan kasi na ito ay pinakakailang naman ni Sir Maribao ang lahat ng estudyante mula kinder hanggang grade 6 sa tulong ng mga magulang na nagluluto ng masasarap at masustansyang pagkain.
Noon, nagsisimula po ako sa aking advisory lamang, pero ngayon, buong school na yung pinapakain ko from kinder, grade 1 until grade 6. So, gumigising ako araw-araw, every 3 a.m., 2 a.m., depende sa pagkain na ihahanda ko. Kapag medyo very, very kanang big yung ihahanda ko, eh, gigising talaga ako ng maaga together with the parents of my pupils na nagpapakain din sa mga bata.
Ang adbokasiya ni Sir Jeric ay nagsimula noong matapos ang pandemic na isa niya raw paraan upang i-welcome ang mga estudyante. Mas naging posible ito sa mga suportang natatanggap niya sa kanyang Facebook channel na mayroon na ngayong higit 3 milyong followers.
And with God's grace, talagang na pagpatuloy ko because of my commitment na I am not earning money for the sake of my own interest, but for the children talaga.
At kung hindi man sumapat, ay naranasan na rin ni Sir Maribaw na mag-loan sa bangko para lamang maipagpatuloy ang kanyang nasimulan. Dagdag ni Sir Maribaw ay naglunsad dito ng 5P Initiative o Pantawid Pambaon sa Eskwelahan for Pupils Project na layo mabigyan na rin ng allowance sa mga mag-aaral mula sa kanyang kita at pati na rin sa kanilang mga magulang na ipunin muna ng 2 hanggang 3 taon. Inaasahan ni Sir Maribaw na sa tulong nito ay makapagbibigay siya ng allowance sa mga estudyante sa halagang 500 hanggang 1,000 kada buwan. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, hinihikayat ng lalawigan ng Antipolo ang mga future lawyer na nakatakdang kumuha ng kanilang bar exam na bisitahin ang Antipolo City Public Library. Yan ay dahil kumpleto ito ng syllabus-based reviewers na maaaring makatulong para sa paghahanda sa nalalapit na 2025 bar examinations. Narito ang report ni James Galange.
Bukas na sa publiko ang Antipolo City Library, lalo na para sa mga aspiring lawyer na nais mag-review at maghanda para sa paparating na September bar exams. Ayon kay Antipolo City Mayor June Ynares III, ang library na ito ay kompleto ng mga sumusunod na syllabus reviewers tulad ng civil law, mercantile and taxation law, criminal law, labor law and social legislation, gayon din ng remedial law, legal ethics and forms, at strategic plan for judicial innovations. Dagdag pa ng alkalde, puno rin anya ito ng koleksyon ng written cases ni 2025 Bar Chairperson Amy Lazaro Javier. Malaking tulong raw anya ito para sa mga bar takers, lalo na upang mas makatipid sa dami ng libro na kailangan nilang aralin. Bukas ang naturang pasilidad mula 8 a.m. hanggang 5 p.m. na matatagpuan sa San Jose Street Corner, El Sumulong Circle, Sitio 7 Media, Barangay San Isidro. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
The Better News naman tayo pagdating sa sports. Handa na mga Pinoy weightlifters sa pagsabak sa paparating na Asian Weightlifting Championship ngayong buwan ng Mayo. Kumpiyansa ang samahang weightlifting ng Pilipinas na malaki ang tsansa ng bansa na makasungkit ng gintong medalya sa naturang kompetisyon. Pagdating sa balitang yan sa sports, ihahatid ni Millie Borja.
Pangungunahan ni two-time Olympian Elreen Ando ang Pilipinas sa Asian Weightlifting Championship na gaganapin sa May sa Jiangshan, China. Lalaban si Ando sa Women's 64 kg division kung saan ang tagumpay ay magbubukas ng pintuan para sa kanyang pagkakwalipika sa 2028 Los Angeles Olympics. Makakasama niya sa national team sina Kristel Macoron sa Women's 71 kg, Fernando Agad Jr. sa Men's 55 kg, at ang magkapatid na sina Rose Jean sa Women's 45 kg at Rose G. Ramos sa Women's 49 kg.
na kapwa ay tinuturing na fast rising star sa weightlifting. Kumpiyansa naman si Samahang Weightlifting ng Pilipinas President Monica Fuentavilla na may malaking tsansa ang bansa na makasungkit ng gintong medalya sa naturang kompetisyon. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, The Better News naman tayo sa mundo ng showbiz. After 20 years, muli na namang magpapakitang gilas sa stage ng America's Got Talent ang film singer na si Jessica Sanchez. At eto naman, Ethan meets Ethan, ang box office king na si Alden Richards. Na-meet lang naman ang Hollywood superstar na si Tom Cruise sa South Korea. Mga detalye, panoorin sa Showbiz Report na ito. Sasabak ulit sa America's Got Talent ang film singer na si Jessica Sanchez.
I was actually on the very first season of America's Got Talent.
After 20 years, this was a special moment.
Ayon sa mang-aawit, isang blessing na magbalik AGT stage para muling abutin ang kanyang dream. Sa isang IG post, nagbalik tanaw ang singer ng unang sumali sa naturang kompetisyon, 10 years old pa lamang siya. Kung matatandaan, nang maging contestant noong unang season ng America's Got Talent 2 dekada nang nakalipas, nakapasok si Jessica sa wild card ngunit hindi nakaabot sa grand finals. Aarangkada ang 20th season ng America's Got Talent sa May 27. 2023 nang huling magtanghal sa Pinas si Jessica Sanchez para sa Coronation Night ng Miss Universe Philippines. Samantala, sa iba pang balita, Ethan meets Ethan. Yan ang fanboy moment ni box office king Alden Richards nang ma-meet ang Hollywood superstar na si Tom Cruise. Nangyari yan sa red carpet event ng Mission Impossible: The Final Reckoning sa Seoul, South Korea na pinagbibidahan ni Tom Cruise as Ethan Hunt. Magunita na Ethan din ang pangalan ng ginampanang karakter ni Alden sa blockbuster movie Hello, Love Again na tumabo sa takilya ng 1.6 billion pesos. Sa May 17, mapapanood sa mga sinehan ang action thriller Mission Impossible: The Final Reckoning ni Tom Cruise. At yan ang mga balitang #pampagood vibes para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas. Dala pa rin ang mga balitang tiyak magpapa-feel better sa inyo. Para naman sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share ng mga kwentong hatid ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang po ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, wag mo na itong ipagkait sa iba. #GoodVibes lang. Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ako po si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.